Okay mga boss, welcome back. At isa sa maraming tanong sa akin dati, yung ganitong Bluetooth speaker, katulad nito, meron tayo dito, ay nahulog. Bosca, oy, wala na yung wire ng Bosca. Nawala yung wire, baka nahulog. May nagtanong sa akin dati dito na wala yung wire, ewan ko nasaan. Ito yung ano, ito yung ano natin, Bosca na D one hundred. Sabi nila kung kaya daw dalawang D twelve sa ganito. Sabi ko hindi ko sigurado mga boss kasi hindi ko pa na-try. Ngayon, meron na tayo dito dalawang speaker na D twelve pareho. Tapos ang tatak niya ng nasa loob ay ano, uh, Tosunra na four hundred watts max yung ano, yung pinaka-speaker niya. Ngayon, susubukan natin. Dahil wala siyang terminal, gagawa muna tayo ng terminal. Tapos hinang na lang natin mismo dito sa pinaka-speaker niya. Ayan o. Yung range ng speaker na pwedeng ikabit dito, four to eight ohms. Yung ngayon, yung kada isa ng speaker natin na Tosunra ay eight ohms. So pag pinagparallel siya, lalabas four ohms. So kuha tayo ng ano.
Knock, knock. Boss Bob.
Ano natin?
Magkano eleven?
Wala ko niyan.
Wala.
Yan. Kabitan muna natin ng ano, ng wire. Yan. Dulo. Yan, hinangan ko muna yung dulo ng ano. Itong isa muna. Yan. Isa. Okay. Hinangan natin. So dito, ang nakalagay sa kanya ay positive. Ayan o, positive. Meron tong socket na misplace lang. Uh, saka na natin hanapin. Ang importante ngayon, magta-try lang naman tayo ng ano, ng pinaka ano niya. So dito natin yan ihinang. Pinagsama ko na yung pinagsama ko na yung dalawang positive para ano, sigurado. Yan. Tapos hinangin din natin yung isa. Okay.
Yan. Tapos ihinang natin to dyan sa negative kasi negative natin kinabit. Okay. So ito na yung positive niya. Papunta dito positive.
Boss, gumagawa kayo ng ano? Yung dating J B C na ganyan na parang component?
Kung hindi po.
Di na?
Hindi na po.
Wala na niyon?
Hindi po ako gumagawa nun.
Ha?
Hindi po ako gumagawa.
Pero may gumagawa sa inyo.
Sa, ewan ko po sa ibang manggagawa, baka gumagawa sila.
Salamat.
Sige po. Okay, ito na, i-ready na natin ngayon. Ito naman yung speaker natin galing sa Tosunra. Ito, yan. Positive, positive, uh, positive, positive. So ilagay natin dito banda yan sa unahan. Then wala pala tayong memory card pang audio natin. Baliktad. Ayun. Tapos ito yung thirty-eight,
Kaya anong block dito? Pag thirty-eight dito, pataas doon, pababa.
thirty-nine doon sa sunod. Oo.
Thank you.
Okay. So igitna lang natin yung ano, bass at saka treble. Uh, volume naka-off. Yan, andito na yung ano natin, walang ano, ano yan. Yan. Okay. Power on ko na. Ayan, umilaw na. Hanap tayo ng ibang tugtog. Awap. Yan yung speaker dalawa. Pakinggan natin mga boss. Aba, malakas din siya mga boss. Malakas din. Kumbaga lalaban din sa ano, lalaban din sa mga amplifier talaga na integrated sa mga katulad nito. Oh. Malakas din, oh. Ngayon naman, ang ano, kakapain natin kung umiinit tong ano. So hindi pa, paandarin natin ng ano. Paandarin natin ng mga ten minutes.
Maganda rin mga boss. Tingnan natin kung iinit. Check nga natin yung mic kung ano. Mali pa ata pa kakabit ng ano eh. Ito mali yung ano oh.
Okay mga boss, hahaba yung video natin. Paandarin ko muna siya ng thirty minutes. Tapos balikan ko na lang kayo para sigurado. Kasi kung i-record pa natin, hahaba yung video natin. So balikan ko lang kayo pag ano, tapos report natin kung ano nangyari. Okay mga boss, so mahigit thirty minutes na na nagpatugtog to kasi ano, may customer pa kanina. So hindi ko ano, hindi ko matuduhan kasi sobrang lakas ng mid ano ng ng mid-range nitong naka-plastic na speaker, masikip ang ano ko. Pero ah, patayin muna natin, baka makuryente ako. Saka natin hawakan. So itong ano niya, pag naka four ohms, umiinit siya pero kaya mo naman yung init niya. Kumbaga tolerable naman yung init niya. Itong pinaka diode niya, ito diode to mga boss. So hindi gaanong mainit itong diode. Itong pinaka regulator niya. So yung init ng regulator at saka nitong I C, lamang ng konti ito. Ito hindi gaanong uminit ang diode. Ibig sabihin yung current na dumadaloy sa diode ay kayang-kaya niya or may allowance pa. Itong I C niya kahit class D, umiinit. Yan ang laman natin ngayon. Ano ang findings ko dito sa kinabitan ko ng four hundred watts na apat? Although sinasabi ko naman sa mga nauna kong video na nasa one forty-four or one forty-six lang ata ang video nito. Oh, video. <laughs> Yung wattage nito. Ah, uh, pero nung tinisting ko naman, so far sa akin naman, kontento naman ako sa lakas. Kasi kahit nung sinagad ko siya yung bass, hindi siya basag tumunog. Kin-, sinagad ko tong ano, si, uh, hindi, ano, hindi siya basag. Kasi may mga ano, di ba, pag hindi na kaya ng ano, basag na. So far kaya naman niya. Hanggang dito nga eh, hanggang dito lang ako naka-volume talaga kanina. Hindi ko lang nasagad. Pero kung ang paggamit nyo kay katulad sa akin na hindi talaga hataw o hindi talaga ano, kayang-kaya niya mga boss ang masasabi ko dyan. Pero kung sa long term, wala pa ta-, wala pa akong nag-gather na data at hindi ko masabi. Pero kung, ah, sakto lang ang paggamit nyo, sa tingin ko kakayanin naman. Hindi naman uminit ng gusto tong ano eh, yung I C. Tsaka yung diode, hindi, hindi talaga uminit. Yung uminit lang dito, itong ano, ah, power supply niya, ano. So, possible na pwede nyo pa tong palakasin kung papalitan nyo ng ibang power supply na mas mati-, mas matias, uh, mas mataas ang amperahe or mas mataas yung voltahe. Pero para sa akin, okay na to. So sa tanong natin na ano, na sa tanong sa akin na kung pwede siya sa, ah, dalawang D dose na four hundred watts maximum, yung ano, uh, ano ba tatak nito? Tosunra, ay pwede yan mga boss, uh, pwede siya. Ang pinaka-sure lang para hindi masira, tamang gamit lang. Ewan ko lang dito sa naka full volume, hindi ko na kasi matudo gawa ng nasa likod ko lang yung ano eh. Pero ako kasi, ako yung tao na hindi talaga mahilig sa ano, sa sobrang lakas na patugtog. Pero ano naman eh, uh, kahit papaano, buo pa yung bass niya, buo yung high niya, malinis naman ang tunog niya, pwede pa to. Pero sa long term, hindi natin masasabi. Pero kung maingat kayo, baka ano, baka tumagal naman siya. Eh ngayon, yun lang ang masasabi ko at uh, sa ginawa nating review sa mga ano, sana nagustuhan nyo to at maraming salamat mga boss. Paki-subscribe na lang din ang ating ano, uh, YouTube channel. Thank you, God bless po sa ating lahat.